Naglabas na ng pahayag ang Movie and Television Review and Classification Board, o M T R C B, kaugnay sa binitawang insensitive joke ng veteran T V host comedian na si Joey De Leon. Kamakailan lang, nagtrending sa social media ang komedyante dahil sa pagbibiro niya sa episode ng kanilang noontime show na E A T na may connect sa suicide. Nangyari ito sa segment na Gimme five kung saan kailangang magbigay ng contestant ng limang bagay na isinasabit sa leeg. Ang tanging naisagot lamang ng contestant ay necklace, pero sa katapusan ng round one ay biglang nagsuggest si Joey ng isa pang bagay na pwede raw isabit sa leeg. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo, ang pabirong hirit ng T V host. Tila hindi naging maganda ang joke na ito ng T V host kaya bumuhos agad ang mga reklamo at pag-alma ng maraming manunood at netizens dahil may kaugnayan daw ito sa suicide o pagpapakamatay. May mga panawagan din kay M T R C B chairperson Lala Sotto kung saan nais kastiguhin at parusahan si Joey tulad ng ginawa ng kanyang ahensya sa hosts ng noontime show na It's Showtime na sina Vice Ganda at Ion Perez. Dahil sa nangyari, tiniyak ng M T R C B na susuriin nila ang mga natanggap na reklamo laban sa komedyante. Matatandaang pinatawan ng M T R C B ng twelve-day suspension ang kalaban ng E A T na It's Showtime dahil sa pagsubo ng icing nina Vice at Ion sa Isip Bata segment gamit ang kanilang daliri. Viewers have lodged multiple complaints before the M T R C B concerning the show's July twenty-fifth, twenty twenty-three episode wherein the program's hosts allegedly acted in an indecent manner during one of its segments Isip Bata, ang bahagi ng resolusyon ng ahensya. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi nyo sa balita na ito? Paki-comment naman po sa ibaba. Huwag mo din kakalimutan mag-subscribe at paki-hit mo na din ang bell button para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Maraming salamat sa panunood.